Ang pagmamahal sa magulang.
Magulang, magulang, magulang. Tatlong bigkas, isang salitang napakahalaga. Sa hirap at ginhawa kanilang pagmamahal ay tunay. Sa pag-aaruga at gabay, walang kapantay na halaga at ginhawa. Sa mga pangarap at payo, buhay ay nabubuo. Sa kanilang pagmamahal, puso'y laging napuno. Sa bawat hakbang ng tagumpay, kanilang kasama. Magulang, maraming salamat sa inyong walang hanggang pagmamahal na tunay at sapat sa amin.
Pamilya ng tahanan, ng saya at ligaya, at walang ibang ipinadama kundi pagmamahal ng sobra-sobra. At sa hirap at ginhawa, sila ang aking kasama. Sa bawat pagtanghal ng buhay, sa kaharian ng mga pangarap at paglalakbay, sila ang aking kaakbay, na sa akin ay sumuporta at gumabay.
Pagmamahal ay di matawaran, walang kapantay ang kalaharan. Sa kanila ang may pagmamahal na walang hanggan, ang aking pamilya na aking pinapahalagahan.
Sa aking mga magulang, ako'y labis na nagpapasalamat. Dahil sa kanila, buhay ko'y umangat. Mula sa kanilang mga payo, ako'y labis na natuto.
Paano ko nga ba makakalimutan ang napakainit na bisig ng aking mga magulang na siyang aking naging kanlungan mula nang ako'y sinilang?
Tuwing kinukwento ng aking mahal na ina ang panahon na ako ay inaalagaan ng ina at
Pawang ngiti lamang ang nakikita sa labi niya at maging sa kanyang mga mata.
Akin ding naalala kung paano ako inaalagaan ni Ama na walang kasawian at di bihira tumawa.
Tuwing ako'y umiiyak dahil sa mga kalaro, andun siya para ako'y patawanin ng kanyang
Ngayon ako'y malaki na at ang aking mga magulang ay matanda na, ako naman ang magsisilbing kanlungan nila, dahan-dahan susulitan ang mga kabutihan, at di magsasawang sila ay pagsisilbihan.
Ang pagmamahal sa magulang.
Bagay ang ating maitutumbas sa pagmamahal nilang hindi kumukupas. Anong pagod ay di sumusuko upang matupad ang sumpang pangako.
Sino man ang makapanghuhusga sa kanilang pag-irog at pag-aruga, walang bagay na nasusukat ipagpalit sa kanilang pinamuhunang mga sakit.
Ito'y handang gawin ng isang magulang sa kanyang anak na nagpakita ng paggalang. Gawin natin ito bilang mga anak at huwag nawa natin silang mahamak.
Tunay na pagsintay, iyong imungkahi bago pagpantayin ang kanilang labi, isiwalat mo ang gusto mong sabihin, baka ito na ang iyong huling.
Sa bawat tahanan may pamilyang nagmamahalan. Ang mga magulang, ang mga anak at ang mga kapatid. Sa hirap at ginhawa, lagi silang magkakasama, nagbibigay, nagtutulungan at nagmamahalan. Ang pamilya ay tahanan ng pagmamahalan. Suporta sa bawat tagumpay at pagsubok, sila ang kasama. Kahit ano pa mang ang mangyari, hindi sila mag-iiwanan. Tulungan at suportahan, yan ang kanilang tanging pananahan.
Sa mga magulang, salamat sa inyong pag-aalaga, sa pagturo ng tamang landas at pagmamahal na wagas. Sa mga anak, maging tapat at pagmahal sa pamilya, sa bawat sandali, iparamdam ang tunay na saya.
Ang pamilya ay biyaya na dapat pahalagahan. Ito ang pundasyon ng ating pagkakakilanlan sa bawat araw. Magpasalamat at magmamahalan dahil ang pamilya ay wagas na pag-ibig na tunay at wagas.
Sana'y lagi natin pahalagahan ang ating pamilya, magbigay ng oras at palaging papakumbaba sa hirap at ginhawa. Tayo magtutulungan dahil sa pamilya, tayo ay magkakapit-bisig sa buhay na ito.
Sa piling ng pamilya, tahanan ng pagmamahalan. Bawat tawa't luha, kwento ng pag-usbong. Sa gabi ng dilim, liwanag ang bumula, sama-sama at buo. Sa pag-akyat.
Ito ang aming spoken poetry tungkol sa pamilya, isang paalala sa bawat araw tayo'y magmahalan sa hirap at ginhawa. Tayo'y magkakasamang pamilya, tunay na kayamanan na walang katulad sa mundo.
Ng puno ng pag-asa, ang pamilya'y ilaw sa dilim ng gabi. Husga ng pagmamahal sa puso'y tahanan, di mabilangan halakhak.
Ikot ng oras sa bawat yugto, ang pamilyang sandigan laging kasama.
Pag-aalaga, yakap at bulong ng pangarap.
Kanilang mga mata, pagmamahal ay tila isang awit.
Sa hirap at ginhawa, sama-sama sa laban.
Pamilyang nagbibigay kulay sa mundong ito.
Sa pagmamahal na totoo at walang hanggan.
Ito'y tula ng pag-ibig, pamilya ay kayamanan.